Ayan mga ka-T H yung jar. Ayan, patarget tayo dun sa, dyan lang pala yung ah, target natin. Ang smiley turtle natin. Ayan. Smiley turtle din. Smiley face marker. So ang target natin ay dito lang. Galing dyan sa butas na malalim. Ayan. Malalim to. five inches. five inches. So tatama sa uh, pa-south niya. North itong pagong pa-south niya. Diyan mismo sa bato na maliit niya. Ayan. North yan. South target five feet. Kasi five inches ang lalim ng butas na yan. Tapos ay lock na siya sa south ng bato. Slack niya sa one three five. Sa three one five muna tayo. Ayan. Kasi mo tayo three one five. Yung puno ng mangga. Naka-align yan. Tsaka doon. Pero sa likod niyan, doon natin makikita ang letrang D. Nakapix na, natanggal na namin. Lock niya sa uh, one three five. Yung bato na yun. Ayan. <clears throat> May lock sa three one five, may lock sa one three five. Ayan. Lock din sa U S niya. Yan. Nakapix yung bato na yan. Not movable yan. Yan. Tapos lock niya sa forty-five degree. Ayun. Palaka na may mata. Tapos sa gilid niya may triangle. May load dyan na big load dyan sa south. So palaka yan. Nakatingin yan dito. Ayan. Ayan ang mata. Palaka ba o isda? Parang malaking isda eh. Ah, isda nga, isda, isda. Ayan. Nakatingin yan dito ng isda. Dito. Tapos lock niya sa two two five. Yan. Yung bato na yan. Tapos yan. Ayan. Sa west. Yan, yan lock doon. Bato, yun. Yung bato. Ayan, malayo lock. Ayan.
Yan. Tapos ito, C na may dot. Yan o. C na may dot. So ang ibig sabihin niyan is enclosed. Ah, kita ba? Ayan. C yan. C na may dot, enclosed the rock. O malapit lang sa bato. Yung iba naman kahulugan niyan, inside the rock. So ito naman, triangle na may dot sa gitna. So on the, on the spot treasure, under. So dito, dito lang. Ayan. Dito lang pala yung sumulod na hiningitian ng pagong na yan eh. Tsaka yung face marker na yan. Mapapansin nyo yung yan, yan, yung linya na yan, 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 yan. Dito nakadirekta yan dito. Ito yung pinaka-marker dito. Yan o. Para siyang metal. Ayan. Yan. Ito yung spot. Meron pa ito sa likod. Yung face marker niya may dot. Eh, sa likod pa yan. <clears throat> Kasi may passageway. Oh. Yung bato na yan, diretso yan dito. Yan. So ang spot galing dito sa puno, three feet U S. Pero ang daanan, dito ang dadaan. Dito dudukutin yung isa. Ayan. Dito dudukutin yung isa. Yan sa ilalim. Hukayin dito, pasuot papunta dyan. Okay mga katits, yan lang.